Sa isang sulok ng katahimikan, may nilalang na isang simple, pero may lakas na hindi mo dapat maliitin. Siya ay isang Brazilian Giant Blonde or mas kilala sa tawag na Nhandu Tripepii. Isang tarantulang kilala sa laki, bilis, at dami ng balahibo. Hindi siya ang pinaka-agresibo, pero kapag nainis, pwede ka niyang sabugan ng urticating hair or ang kanyang makakating balahibo. Bilang kanyang tagapangalaga, meron tayong isang bagay na dapat gawin. Hindi habang buhay ay kasya siya sa maliit na enclosure. Ang paglaki niya ay senyales na panahon na. Panahon nang ilipat siya sa mas malaki, mas komportable at maayos na enclosure. Nakahanda na ang mga gamit na dapat gamitin. Ang substrate dapat may sapat na lalim. Magdagdag ng mga mahalagang elemento kagaya ng taguan. Ang bagong lilipatang bahay, tapos na. Maaari nang isagawa ang paglilipat. Ito'y hindi magiging madali. Kaya siguro dapat na nating simulan ang paglilipat. Dahan-dahan, unti-unti, at tahimik siyang lumabas, pero parang nag-aalangan. Pero pakiramdam mo na alam niya na ito ang bagong simula. Bawat hakbang ay pagtanggap sa panibagong yugto at panibagong mundo.
Sa bagong bahay, makikita mong komportable at magaan ang kanyang mga galaw. At bilang tagapangalaga, ito ang sukli. Kapayapaan ng isip na alam mo na ang iyong alaga ay ligtas. Ito ang kwento ng paglipat, kwento ng pag-set up, at kwento ng bagong pagsisimula ng ating tarantula. Ito rin ay kwento ng responsableng pag-aalaga. Sumubaybay lang dito sa The Creepshow Tarantulas featuring Tarantula Planet.